Check natin talaga kung...
Hmm.
Pero wala talaga akong ano eh. Yung pandoktor, wala akong makita.
Oh, wala, wala talaga sa doktor.
Ang nakikita ko kanina, yun nga, kasi may mga pinadala rin sa'yo.
Di. Hmm.
At itong dalawang babae. Dalawang babae ito eh.
Hmm.
Tama na, ano mo na to, di ba?
Kaya nga. Kasi yung bayag, yung bayag ko parang kinukuryente.
Oo nga, ano nga. Gamit nga kandila itim eh.
Hmm.
Maraming ang ano, maraming ang, maraming ang kung ano yung gusto nilang gawin, gagawin sa'yo.
Hmm.
Ano mo to? Sige. Pangalan mo?
Jikler.
Jekler.
Hongko.
Ano ah?
Oh.
Huh? Hindi ko pinipiga.
Hmm.
Ha? Pangalan mo? Sige.
Lem.
O, sa kanya ta. Pigil, pigil, pigil. Mainit, sumasakit? Wala.
Konti, konti.
Pero hindi masakit.
Hindi masakit.
Wala.
Wala, wala.
Oh.
Babalik ko sa pangalan mo.
Ah.
Jekler. Anong pangalan?
Hongko. Jikler Hongko.
Ah!
Jikler Hongko.
Oh!
Ayun, oh.
Sakit.
Oh. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Ah!
Pasok. Puh! Hmm. Lubayan nyo na to, ha? Ha?
Oo.
Lulubayan na, ha? Ano bang, ano nyo dito sa tao to?
Oo.
Ba't gusto nyo patayin? Ha?
Binabayaran.
Binabayaran. Ha? Sagot.
Ah!
Sagot. Pahirapan kita lalo. Ah, binabayaran.
Ah!
Ah, bakit?
Oo.
Anong?
Binabayaran kami.
Sino nagbabayad?
Lulubayan nyo, ha?
Oo. Oo.
Talagang papatayin nyo, no? Ah, buti hindi naibote ito.
Oo.
Ah, sagot.
Oo.
Ah, ah, saan yung isang mong kasama? Taga saan ba kayo? Mga taga saan kayo? Ah, sa probinsya. Isa.
Liti, liti.
Ay, Leyte.
Hmm.
Leyte ba?
Hmm, Ganda yan.
Hmm. Gusto mo painitan ko pa to? Dalawang kamay sa ulo. Dalawang kamay sa ulo. Baklas. Tanggal. Tatanggalin nyo na, ha? Ha?
Oo.
Paano yan? Papatayin kita.
Ah! Ah!
Ah. Ah.
Hindi, hindi, hindi.
Hmm, anong hindi?
Hindi.
Ah. Tantanan nyo, ha?
Oo, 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 oo.
Ah. Tatagal ko na kayo naauran.
Oo, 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 oo.
Ah, tama. Ah. Baka tayo tinanggal nyo ngayon? Tinanggal nyo?
Oo, oo.
Eh, may natira eh. Huwag mo ko lolokohin, ha? May natira eh. Ah, tinanggal ko, oh.
Ba?
Ah, paano yan?
Ah, ah, ah.
Ah. Ano ba kakayanan mo? Mangkukulam ka, mambabarang. Isa.
Parehas.
Parehas. Ah.
Ay.
Ikaw ba kumukurente sa ano nito? Ha? Sa maselang bahagi nito? Sagot.
Oo, oo.
O, yung isa, anong ginagawa? Anong ginagawa ng isa?
Tusok.
Tusok.
Ah, ay.
Hmm. Saan? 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 Saan natutusok?
Sa paa at saka sa bayag. Ay.
Oh, ayun na nga. Oh. Oh.
Ba't nyo ginagawa yan?
Oh. Magkano ba binayad? Oh, mamamatay na yun ah. Tama? Malapit na mamatay?
Oo.
Oh, ayun oh. Oh, tumabi ka dyan ha.
Papasok.
Oo.
O, tawagan natin.
Tatawagin natin ang espiritu. Aking mandakila, humingi ako sa iyo ng basbas ng papasukin po ang espiritu na gumagawa o nagpagawa dito.
Ah!
Adunay! Puh!
Hmm, ikaw na.
Par?
Hmm.
Oo.
Ano gina... Ba't pinatuloy-tuloy mo yan sa akin, par?
Ah, nainggit ako sa'yo.
Ha? Par? Bakit, par? Kung nainggit ka, par, dapat huwag kang ganun, par. Pare-parehas naman tayong driver.
Ah, ah, ah,
Hmm.
Pare-parehas naman tayo nagtatrabaho na maayos.
ah, ah, pasensya na ba?
Ba't ka mainggit sa akin?
Pasensya na ba?
Ha?
Pasensya na ba?
Huwag kang ganun, par. Ako, par, matagal ko nang alam, par, na ikaw ang nagpagawa sa, naggawa sa akin ito, par.
Hindi ko na ulitin ba? Hindi ko na ulitin.
Pero hinayaan ko lang kayo. Kasi akala ko magbago ka pa. Pero ba't ganun, par?
Ulitin sir.
Hmm, ano?
Ikaw lang kasi lagi na ano ng mga ano eh, matataas.
Nang? Walang ganun, par. Siyempre ako, par. Nagawa ko trabaho ko maayos.
Hmm. Sige, sige.
Tanggalin mo to, par. Tigilan mo na yung ginagawa mo, par.
Oo, oo, oo.
Tigilan mo na yan, par. Grabe ang ginawa mo sa akin, par.
Pasensya na ba?
Humingi ka ng patawad sa ama, par.
Hindi nga ni pala ko.
Oo.
Hmm. Ano?
Nakita kami ng asawa mo.
Ah, nakikita?
Hmm. Hmm.
Oh, sige. Oh.
Lagi kayo nagpaparamdam, par, ah.
Ah.
Alam ng asawa mo.
Hmm. Ano?
Gumagawa. Isa ka rin ba sa gumagawa, par? Ha, par?
Ginagawa ko lang.
Kita mo kalokohan mo, par.
Ano sa bakit?
Kung nandito ka sa harap ko, eh. Untog yung ulo mo para matauhan ka, eh.
Ah!
Ano? Ano sakit mo pala ngayon? Gusto ko malaman. Nakailata ka. Nakailata ka ngayon, ah.
Ah,
Tama?
Hindi makakain ng maayos.
hindi ko balaan. Malay ko ah.
Tapos? Ano? Payat mo na. Tama?
Buta.
Ha?
Laging nagsusuka.
Akala mo walang balik.
Ah!
Ah, akala mo walang balik. O, tatanungin kita
Oo.
Kalimutan ko.
magkano binayad mo sa dalawa.
Yan.
Ah, magkano?
Malaki.
Ang laki.
Magkano, magkano nga?
Ay!
Par, magkano nga?
Mahigit twenty.
Kita mo ang kalokohan mo?
Ah!
Oo.
Ah! Sakit.
Ang sakit? Painitin ko pa? Painitin ko pa?
Kita mo ginawa mo sa akin? Inong, kung nagtrabaho ka na na maayos, hanggang sana kasama pa tayo sa trabaho. Di, huwag kasi peralin ng puro inggit sa katawan.
Hmm. May anak ka ba? May asawa?
Oo.
Eh, bakit ganyan? Paano yan? Ilan na lang ang araw bibilangin mo, ah? Ilan na lang, ah? Tama? Ilang araw na lang bibilangin mo?
Oo.
Ah, magsasama kayo sa inutusan mo.
Ambot ah, magbakal ang kapo.
Ako nagsasabi sa'yo. Ah, Hmm. Paano yan? Sa impyerno ka babagsak. Alam mo masama yan eh. Tama? Ha?
Oo, oo.
Hmm.
Oo.
Ilang, ilang mangkukulam inutusan mo, par?
Anim na sila. Ah!
Tama nga.
Buhay pa ba yung anim?
Dalawa na lang sila.
Abot na.
Ah! Ah, sakit.
Pinagplanuhan niyo talaga ako, par, no? No?
Oo.
Sino kasama mo nagplano? Galing niyo talaga yung dalawa, no? No? No, magaling kayo yung dalawa, no?
Oo.
Tumabi ka dyan, ha? May papasukan ako. May gusto pumasok yung namatay na kasama mo.
Mm. Oh. Mm. Mm.
Sino pangalan?
Tiran Sam.
Ha?
Tiran Sam ka.
Panginoon. Panginoon ko Jesus, sa akin ang mga dakila, humingi ako sa'yo ng basbas. Napapasukin po si Ransam, ikaw na yan?
Doy, ikaw yun. Doy, ikaw yun, Doy. Doy.
Zoe.
Doy.
Hmm.
Zoe.
Ikaw yun, Doy.
Oo.
Kumusta ka na, Doy?
Hindi ako. Hindi.
Ha?
Hindi ako.
Bakit? Anong ginawa niya sa'yo, Doy?
Hindi patay nila ako to.
Eh, babawi tayo, Doy. Sila, sila pumatay sa'yo, Doy.
Oo.
Sila din tumi ano sa akin, Doy. Si Joel, Doy.
Oo.
Kaya pala nagparamdam ka sa akin nung nakaraang gabi, Doy.
Oo.
Taga saan ba yung mga ano mo? Ah, sa kap...
Sabi ko sa'yo, Doy, yung ano, huwag ka sumama doon sa kanila, Doy, nung tawagan tayong dalawa.
Bata pa ba to?
fifty, nasa fifty plus na yun.
Ito? Itong namatay?
Mm-hmm. Kaibigan ko talagang ano to. Solid talaga kami pagkaibigan nito.
Saan yung pamilya mo?
Sa Davao.
At taga Davao din?
Hmm, taga Davao to.
Oo. Oh, ba't di ka pa nakakaakyat? Bakit? Bakit di ka pa nakakaakyat? Ha?
Hingi ako ng tulong.
Ha?
Hingi ako ng tulong.
Tulong, oh. Papatayin na natin yung bumira sa'yo, ha?
Oo.
Ha?
Mga
Makakaakyat ka daw? Makakaakyat ka na ba?
Oo.
Hindi pa.
Oo. Wag na, na ano na ako. Makaganti na.
Makaganti. Pero hayaan natin ang ama, ha?
Oo.
Ano sumundo sa'yo? Dilim. Ha?
Anino?
Oh.
Ay, ninong.
Hmm. Hmm. Kaya nga, nakasutana.
Ah.
Ha?
Oo.
Ha? Hmm.
Nakakapa?
Oo. Apa-apa. Ano nga? Sundo yun. Kaso dilim. Tama?
Oo.
Paano kinamatay mo sa ospital? Ano naman?
Sakit sa puso.
Hindi yun mabot ospital doon sa Watson yun na ano.
Pero hindi talaga sakit ng puso. Tinira ka, di ba?
Oo.
Binigla ka.
Oo.
Ang alam mo, ba't sakit sa ospital?
Kasi kasi inggit na sa atin, Doy.
Nag-aaway kami. May puti sa likod.
Atong sa biyahe natin, Doy. Ito pagkatapos kanila binira, ako naman yung binalikan nila, Doy.
Ito may puti kami sa likod na top box.
O, may tanong ako, nakikita mo ba yung susunod ko?
Tapos?
Hindi.
Dapat?
Ito may top box.
Ha? Kaya nagmimensahe ka sa kanya?
Sa blue kita ko.
Ang Yung dapit.
Yung dalawa.
Sa tindahan?
Oh, pero yun, tutudasin ko na, no?
Hindi. Tama.
Babawi tayo, hingi tayo ng basbas sa taas, no?
Oo.
Para supuin yung mga yan, no?
Oo.
Ha?
Kasali pala.
Oo, para matapos na.
Kailangan para matapos na. Ito na ang una at huli na pagpunta ko dito, no?
Oo. Oo.
At sana, kung sakali man makano, makakit ka na, ha?
Dali lang kano no?
Oo.
Ha? Maano pa ang memory niya, oh?
Ga ano mga sila gabungol.
Hmm. Hindi ka, kausap lang namin dalawa yan. Nung ano, namatay yan.
Tapos ang lamig dito sa sulod mo.
Is, nagbibiruan pa kami dalawa nito.
Oo.
Ga?
Doy, I love you.
Nakapauli ko doon, dala ko ng bike.
Oo, kita mo, todo yan. Yan sinabi niya sa akin yan.
Oo.
I love you todo, man.
Puto di mo ko ba.
Pero wala na tayong magagawa.
Ano, doy? Wala na, doy.
Bae.
No?
Mabayan na natin sa ama, doy.
Hindi malupad ba daw? <laughs> Kaya lang ito paglupad niya.
Yan sinabi sa akin yan nung sa lahat ng kaibigan niya, ako lang daw yung ano niya ako.
Ilagan sa siya sopa. Way kaabot.
Uh, alam niya kasi. Ah, kaibigan, ah, maraming salamat sa iyo at pinagbigyan mo ako kasi nung kanina ka pang umano sa akin eh, napapasok ka eh.
Way kaabot sa C R. Nagabugwak. Yeah.
Tama?
Oo.
Oo.
Way
Pag sinabi kong tatlo, labas ha?
Oo.
Ha? Aakyat ka o lalab, ah, dito ka pa? May mission ka pa ba dito?
Way may
Na,
Pamilya.
bantay mo dito.
ha?
Meron.
May
C R daw.
Ano ba?
Pamilya niya.
Ah, binabantayan mo.
Dito sa Maynila, pamilya niya.
Nasa Maynila ba pamilya mo?
Oo.
Saan ba?
Tubig na.
Saan sa Maynila?
Doon sa Alabang.
Eh, paano man kuan ba eh?
Ano ba? Alas na.
Oh.
Eh, tamangkon daw.
Ah,
Hmm.
May tinuton.
oh, may message sana yung asawa mo na nakausap natin siya, no?
Kaso, na-block naman yung account mo, Doy.
Mo.
Hindi ko na makita na online yung account mo sa F B, Doy.
Kaya ako doy, paramdam na lang ako sa kanila.
Sige, Doy. Sige, Doy.
Okay, isa, dalawa, tatlo, labas. Fuh! Oh, ngayon na.
Ano yung tubig?
Pa. Pahinga ka muna, pahinga.
Yan yung.
Ah, ah, shout out po sa lahat.
Dodoy, pumasok eh.
Nandito tayo ngayon sa Parañaque. Ah, di ko na sasabihin kung saan yung address. Shout out po unang-una. Nagpapasalamat tayo sa ating Amang Dakila na si Yahweh at Panginoong Yesus.
Sali pala si Roger, tawag.
Ha?
At yun nga, uh, shout out po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Marvin, Apo Ken ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shout out din po sa Team Supremo, kay Apo Carl, kay Brother Judel, kay Brother Jet, at kay Gerald. Shout out din kay Apo Rosita, Apo at Sis Maika, at kay Madam Mel Oligario. Muli ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat. Puh!